Breaking news, kabayan! Nakatagong Hamas leader nasapol, hindi nakaligtas sa special weapon ng Israel. Mga actual footage ng pag-atake ng IDF kumalat online. At sumunod na breaking news, 100,000 Israeli nag-alboroto sa Israel. Pagbabalik ng digmaan at pag-aalis ng mga matataas na opisyal tinutulan. Ano kaya ang susunod na gagawin dito ng Israel? Pero bago natin simulan, kabayan, ay maaari mo bang i-click ang like button dahil ito ay isang napakalaking tulong na sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Para sa unang balita, si Ismael Barhom, isang mataas na opisyal ng Hamas Political Bureau, ay nasawi sa isang Israeli airstrike na direktang tumarget sa isang ospital sa Southern Gaza Strip. Ayon sa Israel, isinagawa nila ang pag-atake sa Nasser Hospital sa Khan Yunis, isang lungsod sa Southern Gaza, kung saan tinukoy nila si Barhom bilang isang key Hamas terrorist. Kinumpirma ng Hamas ang pagkamatay ni Barhom na noon ay nagpapagamot sa ospital matapos masugatan sa isang naunang airstrike ng Israel. Pinuri ni Israeli Defense Minister Israel Katz ang pagkakapatay kay Barhom at sinabing kamakailan lamang ay hinirang ito bilang bagong Hamas Prime Minister sa Gaza, kapalit ni Issam Da Alis na nasawi rin sa isang Israeli strike ilang araw bago ang insidenteng ito. Ayon sa Israel Defense Forces o IDF, isinagawa ang strike matapos ang isang masusing intelligence operation. Sinabi rin nilang precision munition o high accuracy na sandata ang ginamit upang mabawasan ang panganib sa mga sibilyan sa paligid. Makikita sa mga footage mula sa lugar ng pag-atake na ang ospital mismo ay halos hindi napinsala, bagaman isang bahagi malapit sa hagdanan ay nasunog. Kinondena ng IDF ang Hamas sa paggamit ng mga civilian infrastructure tulad ng mga ospital para sa military operations na anilay naglalagay sa peligro ng mga inosenteng sibilyan. Iginiit ng Israel na ang paggamit ng aktibong ospital bilang base para sa mga operasyon ay isang paglabag sa international law Ito na ang ikaapat na mataas na opisyal ng Hamas Political Bureau na napatay sa Israeli airstrikes mula nang muling sumiklab ang labanan matapos mabigo ang ceasefire agreement. Mas maaga rin nitong linggo, isa pang senior member ng Hamas Political Bureau na si Salah al-Bardawil ang nasawi sa isang Israeli airstrike malapit sa Khan Yunis. Si Ismail Barhum ay kabilang sa political wing ng Hamas at may mahalagang papel sa pamamahala ng pinansyal na operasyon ng grupo. Ayon sa European Union na naglagay sa kanya sa sanctions list noong nakaraang taon, malaki ang naging papel niya sa paghawak ng pondo ng Hamas. Sa 20 miyembro ng Hamas Political Bureau na inihalal noong 2021, 11 na ang nasawi sa kasalukuyang gera sa Gaza. Samantala, 7 pa ang pinaniniwalaang nasa labas ng Gaza Strip sa kasalukuyan. Sa isang hiwalay na ulat nitong linggo, iniulat ng IDF at Shin Bet Security Agency na dalawang mataas na commander ng Hamas Military Wing ang nasawi sa magkasunod na airstrike sa Gaza. Kinilala ang dalawa bilang si Ahmad Salman Auj Shimali, Deputy Commander ng Gaza City Brigade, at Jamil Omar Jamil Wadia, Commander ng Shejaiya Battalion. Bagamat hindi ibinigay ng militar ang eksaktong detalye kung saan at kailan naganap ang mga airstrike na ito, ibinahagi nila ang mga papel ng mga nasawi na miyembro sa loob ng grupo. Ayon sa IDF, si Shimali ang namuno sa pagpaplano ng operasyon ng Hamas at paghahanda ng Gaza Brigade para sa October 7 attack, habang si Wadia naman ang may responsibilidad sa deployment ng kanyang batalyon laban sa puwersa ng Israel at sa muling pagbubuo ng kanilang hukbo matapos ang mga naunang pag-atake ng IDF. Matapos ang pagkamatay ni Barhum, muling iginiit ni Defense Minister Israel Katz na magpapatuloy at lalawak pa ang opensiba ng Israel laban sa Hamas hanggang sa palayain ang 59 hostages na hawak pa sa Gaza. Inihayag ng IDF na libo-libong sundalo ang naghahanda upang sumali sa mga operasyong militar sa Gaza na may layuning palakasin ang kanilang muling inilunsad na opensiba laban sa Hamas na sa ngayon ay isinagawa gamit ang medyo limitadong puwersa. Ang 36th Division ng IDF na dati nang inilaan sa Hilagang Rehiyon at lumahok sa mga operasyon laban sa Hezbollah sa Lebanon ay muling itinakda sa Southern Command. Kasalukuyan silang naghahanda para sa mas malawak pang aksyong militar sa Gaza. Sa ngayon, ang mga operasyon sa Gaza ay isinasagawa ng Gaza Division ng IDF at ng 252nd Reserve Division. Gayunpaman, ang muling paglipat ng mga troops ay magdaragdag ng libo-libong sundalo sa nagpapatuloy na opensiba. Nagbabala ang Israel na maaaring palawakin nito ang mga operasyong militar sa Gaza Strip bilang bahagi ng pagsisikap na pataasin pa ang presyon sa Hamas upang palayain ang mga bihag na hawak pa rin sa rehiyon. Ayon sa mga ulat, si Lieutenant General Eyal Zamir, Chief of Staff ng Israel Defense Forces o IDF, ay nananawagan para sa mas malawakang kampanyang militar. Iniulat na sinabi ni Zamir sa mga opisyal ng gobyerno sa mga kamakailang pagpupulong na ginagamit ng Hamas ang mga taktikang pang-antala at ang kanilang mga aksyon ay bahagi ng isang estratehiya sa halip na isang pansamantalang hakbang lamang. Sinabi niya ang mga operasyon ng IDF ay nagpapahina sa Hamas at nagdudulot ng ilang pagkilos, ngunit hindi ito humahantong sa pagpapalaya ng mga bihag. Ipinaliwanag pa niya na dahil hindi nagbubunga ng inaasahang resulta ang mga operasyong ito, kailangang pataasin pa ang presyon sa Hamas upang pilitin itong gumawa ng pagbabago. Sa kabila ng muling pagsiklab ng mga operasyong militar sa Gaza, inihayag ng IDF's Home Front Command noong linggo na luluwagan na ang mga restriksyon sa mga sibilyan sa timog ng Israel. Matapos suriin ang seguridad sa rehiyon, nagpasya ang Home Front Command na ibalik sa full activity mula sa dating partial activity ang mga pamayanan sa hangganan ng Gaza. Ibig sabihin, wala nang mga limitasyon sa pagbubukas ng mga paaralan at mga lugar ng trabaho.
Sa nakaraang linggo, tanging ang mga paaralan at negosyo na may malapit na bomb shelter ang pinapayagang mag-operate bilang proteksyon sakaling magkaroon ng pag-atake. Samantala, inaprubahan ng Israeli Security Cabinet ang panukala ni Defense Minister Israel Katz na magtayo ng isang bagong departamento sa loob ng Ministry of Defense. Ang bagong unit na ito ay mangangasiwa sa boluntaryong paglisan ng mga Palestinian mula sa Gaza Strip. Ayon sa pahayag sa opisina ni Katz, ang pangunahing tungkulin ng bagong direktoradong ito ay ayusin at pamahalaan ang maayos at ligtas na pag-alis ng mga residente ng Gaza na nais nang lumisan. Kabilang dito ang pagsasaayos ng mga paraan ng transportasyon upang matiyak na ang mga nais umalis ay makakalabas sa pamamagitan ng lupa, dagat o himpapawid. Ang bagong directorate na ito ay mangangasiwa sa pagbuo at pamamahala ng mga partikular na ruta, pati na rin sa mga itinakdang border crossing kung saan maaaring lumabas ang mga Palestinian. Layunin nitong magbigay ng kinakailangang infrastruktura at koordinasyon upang matiyak na ang paggalaw ng mga tao ay maayos at ligtas. Ayon sa opisina ni Defense Minister Israel Katz, inaasahang pipiliin sa lalong madaling panahon ang mamumuno sa bagong direktoradong ito upang simulan ang operasyon nito. Ayon sa pahayag, ang mga hakbang na ito upang tulungan ang mga Palestinian na nais umalis sa Gaza ay isasagawa ng naaayon sa batas ng Israel, pati na rin sa international law. Binanggit din na ang insight na ito ay nakasunod sa planong inilatag ni US President Donald Trump. Binigyang diin ni Defense Minister Israel Katz na ang gobyerno ng Israel ay nananatiling nakatuon sa pagpapatupad ng planong ito at titiyakin na ang sinumang residente ng Gaza na nais lumipat sa isang ikatlong bansa ay magkakaroon ng pagkakataong gawin ito.
Sa kabilang banda, si Steve Witkoff, ang US Special Envoy sa Middle East, ay nagpahayag sa isang panayam na naramdaman niyang nalinlang siya ng Hamas nitong unang bahagi ng buwan. Noong una, naniniwala siyang tinanggap na ng grupo ang kanyang panukalang palawigin ang ceasefire sa Gaza. Ngunit kalaunan ay naging malinaw na umatras ang Hamas mula sa kasunduan. Binalikan ni Witkoff ang kanyang pagbisita sa Doha noong March 12, kung saan ipinresenta niya ang kanyang bridge proposal. Sinabi niya, "Akala ko may kasunduan na tayo. Akala ko nga inaprobahan na ito ng Hamas. Siguro naloko lang ako. Akala ko nandun na tayo, pero mali pala ako." Ang panukala ni Witkoff ay palawigin ang ceasefire hanggang April 19, kung saan ang Hamas ay magpapalaya ng 5 buhay na hostages, kapalit ng mas maraming Palestinian prisoners na nakakulong sa Israel. Tinanggap ng Israel ang alok, ngunit iminungkahi nilang 11 hostages ang palayain sa halip na 5 lang. Gayunpaman, nanindigan ang Hamas na dapat manatili sa orihinal na kasunduan kung saan ang ikalawang yugto nito ay dapat sana'y nagsimula noon pang Marso. Maliwanag na sinabi ni Witkoff na Hamas ang may pananagutan sa pagkabigo ng kasunduan. Ayon sa kanya, kasalanan ito ng Hamas. Ang United States ay buo ang suporta sa Estado ng Israel, 100%. Ipinaliwanag pa niya na maraming pagkakataon na inalok ng US ang Hamas upang mag-demilitarize at tanggapin ang bridging plan. Ang panukalang ito ay magpapahaba sana ng ceasefire ng 40 hanggang 50 days, kung saan maaaring talakayin ang demilitarisasyon at ang pangmatagalang kasunduan tungkol sa kapayapaan. Ngunit ayon kay Witkoff, hindi sinamantala ng Hamas ang mga oportunidad na ito, kaya nagpatuloy ang labanan. Ang digmaan ang naging alternatibo at napakalungkot nito, dagdag pa ni Witkoff.
Gayunpaman, binigyang diin ni Witkoff na bukas pa rin ang United States sa negosasyon kung muling lalapit ang Hamas. Inihayag niya ang kanyang pag-asa. Sana maibalik natin ang lahat sa negotiating table at mapalaya ang mga hostages. Ipinapakita nito na kahit pansamantalang huminto ang pag-uusap, nananatiling handa ang US sa diplomatikong paraan kung magiging bukas ang Hamas sa negosasyon. Binanggit niya na ang pangunahing layunin ng mga negosasyong ito ay ang ligtas na pagpapalaya ng mga hostages na nananatiling top priority ng United States. Nang tanungin tungkol sa papel ng Iran sa rehiyon, muling ipinaalala ni Witkoff ang mensahe ni US President Donald Trump sa Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Khamenei. Ipinaliwanag niya, ang mensahe namin sa Hamas at Iran ay maupo tayo at tignan kung kaya nating maabot ang tamang kasunduan sa pamamagitan ng diplomasya. Kung kaya natin, handa kami. Kung hindi, hindi maganda ang alternatibo. Dagdag pa niya, hindi maaaring payagan ang Iran na makabuo ng nuclear weapons dahil ito ay isang malaking banta sa pandaigdigang seguridad. Sa isang hiwalay na panayam, si US National Security Advisor Mike Waltz ay nagbigay ng dagdag na paliwanag tungkol sa posisyon ng US sa nuclear program ng Iran. Ayon sa kanya, ang layunin ng Amerika ay ang ganap na pagbuwag ng nuclear program ng Iran at idiniin niya, kailangang isuko ng Iran ang kanilang programa sa paraang makikita ng buong mundo. Dagdag pa niya, lahat ng opsyon ay nasa mesa at panahon na para talikuran ng Iran ang kanilang ambisyon na magkaroon ng nuclear weapon. Tinalakay rin ni Waltz ang mga kamakailang airstrikes ng US laban sa Houthi, isang rebeldeng grupo sa Yemen. Ayon sa kanya, matagumpay nilang napatay ang ilang matataas na leader ng grupo. Tinarget namin ang kanilang headquarters, communication nodes, weapon factories at maging ang ilan sa kanilang drone production facilities sa ibabaw ng tubig nitong mga nakaraang araw. Sabi niya na binibigyang diin ang epektibong posibleng magpapahina sa grupo. Ginamit din ni Waltz ang pagkakataon upang batikusin ang mga nakaraang administrasyon ng US na ayon sa kanya ay hindi naging matatag sa pagtugon sa banta ng Houthi Group na sinusuportahan ng Iran.
Ayon kay Waltz, patuloy na naging banta ang mga Houthi sa mga mahahalagang shipping routes, lalo na sa Red Sea. Ibinunyag niya ang isang seryosong insidente kung saan sinabi niyang ang huling pagkakataon na dumaan ang isang US destroyer sa straits doon, inatake ito ng 23 times. Ipinapakita nito kung gaano kapanganib ang sitwasyon dahil aktibong tinatarget ng mga Houthi ang international shipping. Binigyang diin niya ang isang mahalagang epekto ng patuloy na banta sa rehiyon. Sa ngayon, 75% ng mga barkong may US flag ay kailangang dumaan sa southern coast ng Africa sa halip na sa Suez Canal. Dahil dito, lumalaki ang oras at gastos sa shipping na nagdudulot ng pagsasalat sa global trade. Maliwanag na ipinahayag ni Waltz na mahalaga sa US ang seguridad ng mga shipping routes at ang pagpapanatili ng malayang kalakalan. Hindi kami manunood lang habang ang mga interes na ito ay nalalagay sa panganib, pagtatapos niya. Para sa huling balita, mahigit 100,000 Israelis ang nagtipon sa iba't ibang lungsod ng bansa, kabilang ang Tel Aviv, Jerusalem at dose-dose ng iba pa upang magsagawa ng malalaking protesta. Mas malaki ang mga raling ito kumpara sa mga naunang pagtitipon na nagpapakita ng lumalalang pagkadismaya ng publiko sa desisyon ng gobyerno na ipagpatuloy ang military operation sa Gaza at sa plano nitong tanggalin ang ilan sa pinakamakapangyarihang opisyal ng bansa. Ang mga protesta ay direktang tugon sa pagtangka ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na tanggalin si Shin Bet Chief Ronen Bar at Attorney General Gali Baharav Miara, isang hakbang na nakikitang paraan upang lalo pang makontrol ang mahahalagang desisyon ng gobyerno. Sa Habima Square sa Tel Aviv, libo-libong tao ang nagtipon para sa protesta. Pinuno ang buong plaza at umapaw hanggang sa mga kalapit na kalsada. Karaniwang ginaganap dito ang lingguhang anti-government demonstrations. Ngunit mas malaki ang bilang ng mga lumahok ngayon.
Ilang linggo lamang ang nakalipas, halos kalahati ng square ay nananatiling bakante tuwing rally. Ngayon, dahil sa biglang pagdami ng mga sumasali, naging napakalaki at makapangyarihan ang mensahe ng protesta. Ang biglaang pagdami ng demonstrador ay dulot ng mga kilos ng administrasyon ni Netanyahu, partikular na ang kanyang tangkang tanggalin ang matataas na opisyal. Nagdulot ito ng mas matinding galit at lumawak ang sentimiento laban sa gobyerno. Bukod pa rito, maraming Israeli rin ang nagpahayag ng kanilang pagtutol sa patuloy na military action sa Gaza. Habang nagaganap ang protesta sa Habima Square, isa pang malaking rally ang isinagawa sa Hostages Square na ilang kanto lamang ang layo. Ang pagtitipon na ito ay pinangunahan ng Hostages and Missing Families Forum na tinawag nila bilang isang rage rally, isang tugon sa pagbagsak ng 2 buwang ceasefire sa Gaza. Noong nakaraang linggo lamang, naglungsad ang Israel ng malawakang aerial attack na sinundan ng muling pagsalakay ng ground forces sa Gaza. Dahil dito, tuluyang nawasak ang ceasefire at bumalik ang matinding sagupaan sa rehiyon. Para sa maraming demonstrador, ang pagbawi ng gobyerno sa tigil putukan ay maling hakbang. Kaya sila ay nananawagan ng mas mapayapang paraan upang tapusin ang labanan. Nagbabala naman ang Hostages and Missing Families Forum na ang pagbabalik ng labanan ay maaaring malagay sa panganib ang mga bihag na hawak pa rin ng Hamas. Ayon sa kanila, maaaring lalo pang lumala ang sitwasyon para sa mga hostages, lalo na ang mga sugatan o nasawi na. Nananawagan ang grupo na itigil na ang labanan at ituon ang laban sa negotiating table upang matiyak ang agarang pagpapalaya ng lahat ng hostages. Ang panawagang ito ay nakaantig sa damdamin ng marami, lalo na sa mga naniniwalang ang ginagawa ng gobyerno ay lalo lang nagpapalala sa sitwasyon sa halip na magdala ng solusyon.
Ikaw, kabayan, anong tingin mo rito? Sa iyong palagay, dapat bang ipagpatuloy ng Israel ang military operation sa Gaza o mas mabuting pagtuunan na lamang ng pansin ang negosasyon para sa kapayapaan? At isa pang katanungan, kabayan, kung ikaw ang nasa posisyon ng gobyerno ng Israel, ano ang gagawin mong hakbang upang matugunan ang mga hinaing ng mga nagpoprotesta habang pinapanatili ang seguridad ng bansa?